Hello, hello mga kasiswang! Ito na naman ang sister niyong aswang, tulog sa araw, gising sa gabi. <laughs> Ngayong araw nga ito mga kasiswang, eh meron tayong grocery dito na galing sa company. Ang habilin sa atin, huwag daw natin galawin ang Chips Ahoy. <laughs> Pero wala namang habilin sa atin na huwag natin galawin ang mga dilata. <laughs> At dahil nga gutom na ang aswang sa kalilipad magdamag, ay eto dahil tanghali na't wala nang mabilhan kaya nakialam na tayo. <laughs> At dahil ginamitan nga natin ang mahika mga kasiswang ay nagawa nga natin mailabas sa laminated na plastic at luncheon meat. <laughs> Dahil nga sa araw ngayon at mahina ang mga aswang kaya dito na lang tayo sa loob ng bahay ng aswang. <laughs> At dahil nga din mga kasiswang ay kinakailangan na nga nating maibalik muli ang nasabing dilata upang di mahalata na hindi na ito aabot ng isang taon. <laughs> Hindi tayo maaaring magbigay ng go signal na ito ay bawas na dahil may sakit ang mga bata dito sa aming bahay. Ang sakit nila mga kasiswang, dapat walang stock na kahit na ano, dapat maubos lahat. Kapag hindi kaya ng isang oras na maubos ng isa ay kailangan magpatulong tayo sa kapitbahay para maransak lahat ng display. <laughs> At ayan na nga mga kasiswang, naibalik na nga natin ang buong mga display na hindi nila nalalaman na wala na palang laman lahat. At hindi nila alam na paunti-unti na pala nilang nai-ebak sa Taco Bell. <laughs> Kasi hindi naman sila nanonood ng vlog ko. <laughs> At ayan na nga mga kasiswang, may display ka na, may ulam ka pa, double purpose, di ba? <laughs> At sa susunod naman mga kasiswang, pagpaplanuhan naman natin kung paano natin mababawasan ng Chips Ahoy. Kinakailangan ng matinding plano dito. Tulungan niya naman ako. <laughs> At pagkatapos nga ng lahat ng mga yan, ay papakita ko naman sa inyo ang finished product. <laughs> Ayan guys, itlog lang ang aking idinagdag. <laughs> At ayun nga mga kasiswam, wala namang ebidensya at saksi na ang lata ay nasa loob pa pero ang laman ay nasa labas na. <laughs> Like and share na lang po, don't skip ads na nasa dulo ng video.